Ano-ano nga ba yung mga ebidensya o patunay na totoo ang Sodom and Gomorrah? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Marami mga lugar na nabanggit sa Biblia. Ngayon, ang alam natin na tanyag na tanyag na lugar na nabanggit sa Biblia ay yung Sodom and Gomorrah. Ngayon, ano nga ba ang nangyari sa lugar na ito at bakit ito naging tanyag kahit ito ay wala na sa ating mundo? Kung babasahin natin yung Genesis chapter eighteen, makikita natin doon na dahil sa kasamaan ng dalawang lugar na ito, binagsak ng Diyos ang kanyang judgment sa Sodom and Gomorrah. So pinabagsakan ng Diyos ng apoy mula sa kalangitan ang mga lugar na ito. Kaya kapag titingnan natin yung mapa ng mundo ngayon, wala na ang lugar ng Sodom and Gomorrah. Dahil ito ay tuluyan na na inalis ng Diyos. Pero sa ating kasaysayan, ito ay nanatili pa. Upang bigyan tayo ng babala na kapag tayo ay hindi sumunod sa ating Diyos at namuhay tayo sa kasalanan, mararanasan natin ang parusang mula sa Kanya, tulad ng naranasan ng Sodom and Gomorrah. Basahin natin sa English yung Genesis chapter nineteen verse twenty-eight. He looked down toward Sodom and Gomorrah, toward all the land of the plain, and he saw dense smoke rising from the land, like a smoke from a furnace. Sa binasa natin, malinaw nabanggit doon yung mga lugar na ito, yung Sodom and Gomorrah. Ngayon, ang problema natin, hindi natin alam kung saan ba talaga naroon yung Sodom and Gomorrah nung Old Testament. Kasi nga, nawasak na ito. Winasak na po ng Diyos yung dalawang lugar na ito. Kaya mahihirapan tayong hanapin kung saan nga ba ito nangyari. Bagamat mahirapan tayong malaman kung saan ba talaga nandoon yung Sodom and Gomorrah, pero sa binasa natin, meron tayong makikita doon na pwedeng magbigay sa atin ng sagot na kung saan nga ba nandoon yung Sodom and Gomorrah sa panahon natin ngayon. Kung babalikan natin yung binasa natin, meron doon nabanggit na Land of the Plain. So yung Sodom and Gomorrah, sinasabi na ito ay nandoon sa Land of the Plain. Ayon sa mga archaeologists, yung Land of the Plain, ito ay matatagpuan sa Israel at doon din sa bansang Jordan. Sa Bible, limang lungsod ang matatagpuan doon sa Land of the Plain. Dalawa sa limang lungsod na yon, ayun nga yung Sodom and Gomorrah. Ngayon, itong Land of the Plain na ito, matatagpuan ito sa may parte ng Dead Sea, na matatagpuan nga sa bansang Israel at sa Jordan. Ngayon mga kapatid, hanggang sa panahon natin ngayon, patuloy na pinag-aaralan ng mga biblical scholar at ng mga archaeologists kung saan nga ba talaga nandoon yung eksaktong lugar ng Sodom and Gomorrah. Patuloy pa rin po yung pinagdedebatihan ng mga archaeologists at ng mga scholar kung saan nga ba talaga nandoon yung Sodom and Gomorrah. So dahil nga maraming mga nag-aaral at naghahanap kung saan nga ba nandoon talaga yung Sodom and Gomorrah sa panahon natin ngayon, may ilang mga archaeologists na talagang humanap ng ebidensya para patunayan na kung saan nandoon yung Sodom and Gomorrah. May isang archaeologist na pumunta sa isang lugar na pinaniniwalaan ito yung Sodom noon. Ito ay malapit sa Dead Sea sa bansang Israel. Ngayon nga na sinasabi ng ilan, ito yung Land of the Plain na sinasabi sa Biblia. Ngayon sa panahon natin ngayon, tinatawag ang lugar na ito na Babedra.
Marami ng mga archaeologists ang nag-aral sa lugar na ito para patunayan nga na ito yung sinasabi na lugar ng Sodom. Simula pa noong nineteen sixties hanggang nineteen seventies, marami ng mga nag-aaral ng mga archaeologists dito. Natagpuan sa ilang layer ng mga lupa doon na may mga abo, na sinasabing ito raw yung abo noon nung time na pinabagsakan ng Diyos yung Sodom ng mga apoy. Bukod dyan, meron din silang mga nakita na sunog na buto ng mga tao at iba't ibang mga sunog na bagay doon sa ilalim ng lupa. So ito raw ay sunog kasi nga pinaniniwalaan bumagsak dito yung apoy at ito nga yung Sodom. Ngayon meron ding isang lugar na pinaniniwalaan ng mga archaeologists na ito naman yung Gomorrah noon. So ito naman sa panahon natin ngayon, ang pangalan ng lugar na ito ay Numera. So doon sa ilalim din ng lupa, meron din silang mga nadiskubre na mga sunog na bungo at buto ng tao. At meron din silang mga nakita sa kanilang pag-aaral na sinasabing mga abo. At yung mga abo raw na ito, ito raw ay galing sa mga nasunog na bahay noon. Kung titingnan natin yung lugar na ito na sinasabi nga ng mga archaeologists, ito yung dating Sodom and Gomorrah, mapapansin natin na walang mga taong nakatira dito. At yun nga, makikita natin, patay ang lugar na ito. Kaya pinaniniwalaan nila, ito yung Sodom and Gomorrah na wala na sa panahon natin ngayon. Kasi nga, ito ay nabura na sa mapa. Bukod sa mga sunog na bagay o mga buto na nakita doon sa sinasabi nga na Sodom and Gomorrah noon, meron ding na-discover yung mga archaeologists na tinatawag na sulfur balls. Yung mga sulfur balls na ito, matatagpuan ito doon sa Babedra at doon sa Numera na sinasabi nga, ito yung Sodom and Gomorrah noon. Makikita na kapag sinindihan ng sulfur ball, may mga naglalaglagang mga parte ng apoy na yun nga sinasabi, yun yung nagpasunog at nagpawasak sa Sodom and Gomorrah. Nakita ang sulfur ball sa iba't ibang layers ng lupa, sa iba't ibang lugar na malapit sa Dead Sea. So marami makikita ang mga sulfur balls sa iba't ibang lugar na malapit sa Dead Sea. So dahil sa mga na-discover na mga bagay na yan na malapit sa Dead Sea, sinasabi nila na itong Sodom and Gomorrah malapit talaga sa Dead Sea. Pero ngayon nga, nawala na kasi nga ito ay pinabagsakan na ng apoy. Pero mga kapatid, bukod sa mga na-discover na yan, may ilang mga tao nagsasabi na dun din sa may bandang Dead Sea, makikita doon yung asawa ni Lot. So kung babasahin natin yung Bible, makikita po natin doon na yung asawa ni Lot ay naging haligi ng asin. Basahin natin yung Genesis chapter nineteen verse twenty-three to twenty-six. Mataas na ang araw nang makarating si Lot sa Zoar. Saka pa lamang pinaulanan ni Yahweh ng apoy at asupre ang Sodoma at Gomora. Tinupok ni Yahweh ang mga lungsod na iyon at ang buong libis, lahat ng mamamayan doon pati ang mga pananim. Ngunit lumingon ang asawa ni Lot kaya't ito'y naging isang haliging asin. So ngayon mga kapatid, sa panahon natin ngayon, sinasabi na makikita pa raw itong asawa ni Lot doon sa may bandang Dead Sea. Na yun nga, naging haliging asin dahil sa paglingon niya doon sa Sodom and Gomorrah nung ito ay winawasak ng Diyos. So sinasabi na ito raw ay matatagpuan malapit doon sa may Dead Sea. So kung titignan daw natin itong bagay na ito, para daw itong nakatayong tao. Kaya pinaniniwalaan nila na itong haliging asin na ito, ito raw yung asawa ni Lot na hanggang sa panahon natin ngayon na andun pa.
Ngayon kung sinasabi nga ng ilan, yan daw yung asawa ni Lot, na yun nga naging haligi ng asin, hindi po natin masasabi na siya talaga yon. Kasi nga wala pang pag-aaral at patunay na talagang yon yung asawa ni Lot na naging asin. Maaaring ito ay nagkataon lang na parang nagmukha siyang tao na nakatayo, na yun nga gawa sa asin, na malapit doon sa Dead Sea. So kung titingnan natin, wala pa talagang nakakaalam yung exact location ng Sodom and Gomorrah. Yung tinalakay po natin ngayon, yan po ay mga pag-aaral pa lamang ng mga archaeologists. So ibig sabihin, hindi pa talaga totally napapatunayan na naandyan talaga yung Sodom and Gomorrah sa panahon natin ngayon. Ngayon mga kapatid, ang pinakapunto natin dito, bagamat hindi pa totally nalalaman kung saan talaga nandoon yung Sodom and Gomorrah sa panahon natin ngayon, basta ang alam lang natin, totoo na nag-exist itong dalawang lugar na ito. Bagamat hindi pa totally napapatunayan kung saan nandoon yung Sodom and Gomorrah sa panahon natin ngayon, marami pong mga ebidensya na pinapakita ngayon na nagpapatunay na yung Sodom and Gomorrah ay talagang nag-exist. Sa patuloy na pag-aaral ng mga archaeologists at ng mga scholar ng Bible, nawa nga mga kapatid, yan yung magsabi sa atin na talagang totoo yung Biblia. Kasi nga mga kapatid, marami mga ebidensya ang pinapakita nila. Sa pamamagitan ng mga ebidensya na yon, yun yung nagpapatunay na totoo yung mga nangyari sa Biblia. So hindi po natin pwedeng baliwalain yung pag-aaral na ginawa nila. Kasi nga mga kapatid, taon yung pag-aaral po nila dito. Sa pamamagitan ng pag-aaral na yon, makikita natin yung iba't ibang mga ebidensya na nagpapatunay na talagang totoo yung sinasabi sa Biblia. Kaya dapat hindi na po tayo magduda sa Biblia. Malinaw po, marami mga ebidensya sa mundo na ito na nagpapatunay na totoo yung mga nakasulat sa Biblia, na totoo yung mga lugar na nabanggit sa Biblia. Kaya dapat patuloy tayo magtiwala sa sinasabi ng Biblia kasi ito ay tunay at totoo. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.